Round 2 na po tayo ng showbiz, mga kapatid. Kumakanta na kasi yung guest ko kanina. Eto na ha, malapit na nga magwakas ang hit serye na Senior High. Kaya naman, eto na siya. Yung makakasama po natin dito sa studio, ang isa sa stars, walang iba kundi si Kyle Echarri, also known as si Obet, na talagang kagabi, hindi ko kinaya yung eksena niyo. Welcome to the show, first of all.
Thank you po. Maraming salamat.
Wait lang, can you take us behind the scenes?
Thank you.
Ano nangyari sa inyo ni Andrea Brillantes kagabi? First kissing scene?
Yes, first namin ever. First niya, first ko rin on screen.
As people, as Kyle and Andrea.
As Obet and Sky, yes.
Yes, as well. Oh my God. So how was your first time? <laughs> Ano tanong yun?
Ha?
How was the first time?
Okay naman po. Masaya naman. Masaya ng...
Oo. Ay, may tanong na doon, di ba?
<laughs> Ano po?
Gano'n kami ka-invested?
Oo, ano po yun?
Paano kayo nag-prepare?
Binasa po namin yung script. <laughs> Hindi, ano naman, preparation naman po namin nun. Pagkabasa pa lang po namin ng script, alam namin na gusto ko talaga namin gawin kasi ang ganda ng script, ang ganda ng story para kay Sky tsaka kay Obet. Tinanong po kami kung gusto namin kung kailangan bang dayain.
O may option?
Tapos, may option, actually, that wasn't the first option. Parang ganun.
Okay.
Parang, pero kung hindi kami komportable, yun yung sinabi naman po sa amin ng prod.
Wow. Aha.
Yan. Kung hindi naman kayo komportable, hindi naman kailangan. Pero napansin lang po talaga namin, it's perfect for the story talaga. Sobrang bittersweet. Malalaman niyo po kung bakit. Because of the episode tonight.
Uy.
Malaki po yung episode ngayong gabi. Eh, abangan niyo na.
Yun na. <laughs> Hininto na natin.
Oo. Baka kasi kung ano pa masabi ko eh.
So, yun na nga, eh, kaya hininto na natin doon.
Oo eh.
And speaking of that, what are the lessons, di ba? Kasi sobrang bigat ng mga character ninyo and the themes that you deal with in the show. So without telling us what will happen tonight, ano ba yung mga lessons na mapipick up namin sa Senior High? As of late.
As of late, don't believe everything that you read or see online.
Oh, as of ngayon, yeah.
Mga ganun. Trust is very hard to find nowadays. And minsan, pinakamalaking makukuha nyo sa episode ngayong gabi. Siguro, minsan kailangan lang talaga ng sacrifice. So, minsan kailangan mo talaga ng malaking sacrifice.
Kaya yun yung hashtag. Yun yung hashtag tonight.
Yes.
Tama ba?
Hashtag tonight. Don't forget, kung magti-tweet po kayo, don't forget to use the hashtag, #SHSacrifice.
Nako, ako, i-hashtag ko na yun ngayong tanghali pa lang.
Yes.
<laughs> Kasi feeling ko sobrang, ano eh, alam mo, hindi ko na alam kung ang galing ng writers, kung paano nila binubuo, kompleto yung mga backstory nyo.
Super po. Oo.
And it's really, I think, yun yung kinakapitan ng mga fans ninyo. Para sa'yo, ano yung pinaka, sa dami naman nakuha mo messages, yung pinaka naaalala mo lang at na-appreciate mong compliment na nakuha mo sa fan?
Kuha namin sa, I feel like not just for me, pero yung talagang goal namin is we wanted to work on this project as a team. At yun yung nakikita po namin sa mga comments na sobrang natutuwa po kami. Dami natutuwa po sa di lang sa acting namin pero sa kwento na nabuo namin as a team. Di lang kami pero yung mga directors po namin, si Direk Onat Diaz, Direk Andoy Ranay, Direk Jojo Saguin, and of course, Direk Rico Navarro. Sobra po kaming natutuwa sa kung saan na po napunta yung kwento. And natutuwa din po yung mga tao. The best compliment I feel like natanggap namin is hindi nila in-expect yung mga nangyayari sa amin.
Oo. Kasi usually mahulaan mo na eh.
Yeah.
Alam mo na yung mangyayari eh.
Oo eh. May mga ganun po mga teleserye or shows or TV or movies. Pero dito kasi ang dami po kasing ang dami talagang nangyayari. Oo.
Sobrang dami. Pero ito, post-senior high, ready na ba kayo? Nag-after party na ba kayo? Parang parting party o ano?
Wala pa naman po kasi hindi pa tapos yung airing. Tapos na po kami mag-taping ngayon. Pero meron naman po kami gagawin. Magse-celebrate naman po kami. Oo naman.
Oh! With the fans or kayo muna?
Oo naman. I'd love to. Baka abangan niyo lang po. Baka naman.
I love it. And isa pa sa magandang ano, no, parang may nachika ka sa akin, Cebuano song. Kasi alam mo dito, marami nanonood from Mindanao, Visayas, yung mga kapatid natin. Batiin mo naman sila.
Yes, sa mga Bisaya diha, sa mga nagtan-aw sa ato, kamusta naman mo tanan? Paghuwat lang kay this month, maggawas mig kanta ni Juan Carlos. Bisaya, Bisaya na kanta. So, abangan nyo lang.
Yon!
Super excited po kami. Yeah.
Alright. Thank you so much.
Thank you po.
And please invite everyone.
Yun, mga kapatid, matatapos na ang pag-iisip at panghuhula.
Pag-iisip.
The truth will come out, kaya samahan nyo kami sa huling 6 na gabi ng Senior High sa direction nina Direk Onat Diaz, Direk Andoy Ranay at Direk Rico Navarro. Senior High, The Ender to Remember. Gabi-gabi, 9:30 p.m. sa TV5. Maraming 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 salamat, Northfordians.
Yes, SH Sacrifice.
Thank you.
Hindi namin kakalimutan yan.